Good morning, mga kamangitit! Ayun, this is Aling Maliit, ang inyong Palawenya na nakatira po sa Mindoro. So ayun mga kamangitit, ano, umaga pa lang, nag-prepare na po ako ng sakwa ng saging and then yan po, in-slice ko na po ng ganyan kaliliit. So ito po yung magsisilbing organic food ng ating mga itik this morning. So, ganyang slice po muna ang ginawa ko para po mas madali po natin ma-slice into small pieces po yung sakwa natin. Kasi para po ma-mix po natin ng maayos sa ibang ingredients, which is po nga po yung darak, feeds, and yung ating binlid. So, yun yung pangpalasa po natin sa sakwa ng saging para magustuhan po ng ating mga itik. Actually, yan po ang isa sa pinaka-favorite na combination ng food ng itik is yung sakwa, and then feeds, darak, and then yung binlid po. So, mas mabilis po nilang nauubos yung kanilang pagkain. So, everyday yan po yung kanilang food para po, sinasanay po namin sila na kumain ng organic para pag lumaki po sila is hindi na po <laughs> sila maiilang, no, na kumain ng ibang organic food. Based on our research po kasi, yung organic food daw po is makakatulong daw po para mas maging healthy pa yung ating mga alagang itik. And at the same time, kapag dumating na po yung month ng kanilang pangitlog, yung kanilang itlog po is hindi po siya ganun kalansa. So, hindi po siya katulad ng ibang itlog ng itik na kapag purong feeds lang po yung pinapakain, lumalansa daw po ng husto yung ano, yung itlog. So, ito po yung pinaka-secret. <laughs> Naks, yung secret daw po na ano, na ingredients, yung organic food po para hindi maging malansa po yung itlog ng ating mga alagang itik. And then napansin din po namin ng asawa ko, ano, since na nagmix po kami ng organic food sa kanilang mga feeds, which is yung kangkong and then yung sakwa ng saging, mas gumana po silang kumain and mas napabilis po yung kanilang paglaki, mas naging healthy sila, mas naging maliksi po sila, and mas nakakatulong po yun para makatipid din po tayo sa gastusin natin mga kamangitit, ano. So, hindi tayo malulugi. <laughs> So, hindi tayo malulugi. Iwas lugi din po yun siya. So, yun po yung nalaman namin na mga healthy and wise tips po na nanggaling po sa mga veteranong <laughs> ano po, nag-aalaga ng mga itik or yung ating mga farmer po. Yun.
So yun mga kamangitit, ano, kung napansin po ninyo, marami akong in-slice na sakwa. So dahil po mas maraming sakwa po, mas less po yung ilalagay natin na feeds, darak, and then binlid po. So yung tatlong ingredients po na yun is pangpalasa lang po talaga sa kanila pagkain. So yan po, after ko pong ma-slice ng maliliit yung ating sakwa, naglagay na po ako dyan ng feeds, nag-add po ako ng konti. And then, nag-add din po ako ng konting binlid. And at the same time po, nag-add din po ako ng isang baong darak. Kung napapansin niyo po mga kamangitit, ano, mas dinamihan ko po yung ating darak. So, siya po kasi yung magko-coat doon sa ating sakwa para mas maging malasa pa po ito. Ayan na mga kamangitit, minekos-mekos ko na yan para mag-combine po yung ating mga ingredients. Ayan. After ko po yung imikos-mikos, ayun, kapag okay na po yung pagkakahalo natin, syempre mga kamangitit, kailangan kasi talagang haluin mo yan para pantay po, ano, magpantay po yung coating ng darak sa ating sakwa ng saging. At the same time, yung ating feeds and ating binlid. Ayan. Haluin lang po natin ng haluin hanggang sa maging okay na po yung mixture po ng ating organic food. So, ayan mga kamangitit, kung nakikita nyo, okay na po yung mixture po ng ating organic food. Kaya ayan, nag-add na po ako ng konting tubig dyan. And then, imikos-mikos po natin ulit. So, ang gusto po kasi ng itik is hindi masyadong tuyo yung pagkain. And at the same time, ayaw rin po nila ng sobrang basa. Kaya konting tubig lang po yung in-add ko dyan. Ayan, so imikos-mikos lang po natin ulit hanggang sa maging okay na po yung consistency po ng ating mixture po na organic food po. Ayan.
So, ayan, sa tingin ko po is okay na po yung mixture natin. So, tara mga kamangitit, samahan niyo muna ako magpakain ng ating mga alagang itik. Ayan, pupunta na tayo sa kanilang kulungan mga kamangitit. So, ayan. Malapit lang naman po sila mga kamangitit. So, sinadya po namin talaga na yung kulungan nila is mas malapit sa bahay. So, para anytime, mabilis lang po namin silang mapuntahan. At the same time, ma-check na rin po kung okay lang po sila. So, every week po, binibilang po namin sila kung kompleto pa rin, kung wala pong nabawas mga kamangitit. So, napakahalaga po na dapat alam po natin palagi yung bilang ng ating mga itik. Baka po kasi may sumigwi eh. So, yun na nga mga kamangitit, ano yan, naglagay na po ako ng kanilang pagkain mga kamangitit. So, ayan. Magana po talaga silang kumain kasi paborito po nila yan, yung sakwa po. So, ayan no mga kamangitit. Sobrang bilis po nilang <laughs> kumain. Talagang naging magana po sila since nang pakainin po namin sila ng organic. So, ayun mga kamangitit. So, dapat pantay-pantay po yung pagkakalagay na pagkain. Kasi po yung iba po dyan mangitit, may mga maliliit po tayong itik dyan, which is sila po yung last na nagpisa bago sila i-deliver. So, kaya, ayan, dapat pantay-pantay yung pagkain na pagkakalagay po dyan sa kanilang lalagyan ng pagkain para po makakain po yung iba ng tama. Kasi yung iba po dyan di makasingit po sa malalaking itik eh. Ayan mga kamangitit, kung napapansin po ninyo yung iba, kinakagat po nila yung net, pero wag po kayong mag-alala, hindi naman po nila nakakain yan dahil matibay naman po yan, and at the same time po, ginagamit lang po nila para malinisan po yung kanilang tuka mga kamangitit. So ayan, ang kukulit nila, no? Sobrang kulit ng mga yan mga kamangitit. Minsan umiikot pa po sila dyan sa kanilang pagkainan, tumatakbo, sobrang bilis, <laughs> sobrang liksi, nakakatuwa. Parang kailan lang po eh, sobrang liit pa po nila. So ayan mga kamangitit, chinek ko po yung kanilang tubigan po. So ayan yung lalagyan ng tubig nila. Medyo marumi na po yung lalagyan, and then at the same time ubos na po yung laman. So samahan niyo ako mga kamangitit at kukunin natin yung balde na mayroong malinis na tubig dahil kailangan po nila yun mga kamangitit. At dapat po, ang ilalagay po natin na tubig ay malinis mga kamangitit. Wala pong hindi po siya nalagyan ng sabon dahil maaring ikapahamak po ito ng ating mga alagang itik. So ayan mga kamangitit. At saka dapat po yung tubig po na ilalagay po natin, hindi po siya stock. So dapat kakakuha lang or kaiigib lang para mas makasigurado po tayo na malinis yung kanilang inuming tubig. So ayun mga kamangitit, nilinisan ko muna po yung kanilang painuman. Ayan. So dapat po wala pong matirang dumi dyan sa kanilang inuman para po yung mga nakaraang or yung remaining food po dati is hindi na po nila mainom, hindi po masama sa kanilang inumin. Ayun. So ayan po mga kamangitit, nilinis ko lang po ng konti yung labas ng lalagyan nila ng tubig para malinis naman po tignan kahit papaano. At saka para po hindi na po nila kainin yan kasi may mga pagkain po dyan na dumikit, yung mga dating pagkain po. So yun mga kamangitit, sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng aming vlog. And at the same time po, sana po may natutunan po kayo. Sa mga expert po dyan, sa mga kamangitit po natin na nag-aalaga rin po ng itik, baka po mayroon po kayong advice and tips po para po mas mapabuti pa po yung pag-aalaga namin ng itik at mapaayos pa po. And kung meron po kayong ibang organic food na alam maliban po sa azolla, kangkong, and sakwa, paki-comment na lang po. Maraming salamat po mga kamangitit. God bless you all.